Sa kabila ng kagandahan ng kalikasan, may isang panganib na patuloy na lumalala sa Barangay Matinik sa Lopez, Quezon, ang pagguho ng lupa.
Wala naman lindol. Basta't ang nakikita lang namin yung gano'n, nagbabagsakan yung mga hollow block. Maya may may narinig na nga kami ng ano, ay lumagabong doon sa dako ron. May mga bahay kasi doon nag, nag, nagbagsakan na nga.
Isang dahilan na hindi lamang nagdudulot ng pinsala sa kalikasan, kundi pati na rin sa mga kabahayan, kalsada at mga riles ng tren na mahalaga sa kabuhayan ng mga tao dito. Sa mga nakalipas na linggo, tuloy-tuloy ang pagbuhos ng ulan. Matapos ang tatlong araw na paghupa nito, isang bangungot pala ang gugulat sa mga tao.
Walang ulan, wala ring lindol, pero ang lupa gumuho. Marami mga bahay at mga daan ang nasira na hindi na mapapakinabangan.
Tiningnan ko, ang kusina, nabitak. Palaki ng palaki.
Oras lang ang binilang at ito na ang tumambad. Sirang mga kabahayan na hindi na mapapakinabangan. Kalsadang lumubog na delikado ng daanan at mga dating patag na daan na ngayon tila naging burol dahil sa pag-angat ng lupa.
Ito na ngayon yung sitwasyon dito, yung dating riles ng tren na diretso, pero ngayon nakakurba at sira-sira na nang dahil sa paggalaw ng lupa.
Yung sa sahig namin ay may mga umuusbong na, umuusbong na yung ano. Hindi namin pinansin kasi akala namin pangkaraniwan lang yung ano na yung isang yun. Pero nung habang tumatagal, ang bubong naman ay nag, uh, ano yun, nag, nag, naglalangit-ngitan or nag-uuga na para bagang may mga bumabato sa bubong.
Alin po yung bahay nyo dito?
Ito, ito, itong kabuuan na ito. Bali yung kapatid ko ay ano.
Wasak po talaga, no?
So yun, pagtingin namin sa ano ay talagang as in, na, napakabilis ng ano, ng pag-umbok ng mga sahig. So ginawa na namin, di naglabasan na kami talagang nag-aanuhan, nagbabagsakan na nga itong mga ano, ang inuna na muna namin, di siyempre yung aming buhay.
Ako po ay si Lilibet Villapando. Isa po ako sa na-wash out ang bahay dito sa Barangay Matinik. Matagal na po kaming residente dito, mula maliit po ako, dito na po ako sinilang. Kararating ko lang po galing Maynila. Aba, ay naririnig ay crack, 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 crack. Tiningnan ko, ang kusina, nabitak. Palaki ng palaki. Ang bilis. Umalsa yan, oh. Hindi na ako makadaan. Lumabas na ako, nanalangin ako, nagdasal ako. Dito lang ako nakaupo. Hindi ako naglikas. Dito lang ako nakaupo. Daming dumadaan.
Ipapakita ko sa inyo ngayon yung bahay ni Nanay Lilibet na nakausap natin kanina. As you can see, talagang sobrang sira yung kanyang bahay. And tara, samahan niyo ako dito. Mapapansin niyo dito, yung upuan talagang umangat and ito yung pinakapintuan na ngayon lumubog At yung loob ng bahay talagang sirang-sira.
Halos isang purok ang sukat ng lupang gumalaw. Nakakapangilabot isipin kung ikaw ang nasa sitwasyon nila. Isang kakaibang pangyayari na hindi natin kadalasan nakikita o naririnig.
Eh, siguro sabi ko, yun, siguro yung mga pagsubok nga lang na dumadating sa buhay, di harapin natin ang may pananalig pa rin sa Kanya. Huwag tayong bibitiw sa Kanya, magdasal tayo. Isigaw ko nga doon sa mga tao kagabi, magdasal tayo, magdasal tayo, sabi ko nga ganun.
Nangingi lang kami ng tulong, kahit kunti. Mahirap din po kami. Baka mamatay lang ng nanay ko. Ako lang mag-isa ang nakatira dito. Hiwalay na ako, wala akong anak. Pamana pa yan ng magulang ko sa amin. Pamana pa yan sa amin. Hindi ko nga malubos isipin yung nangyari niya. Nagka-trauma din ako. Meron lang nangyari sa akin yan. Hindi ko alam kung bakit.
seventy-one na ako, kaya nga sabi ko, Diyos ko, sabi ko ngayon, ngayon ko lang naranasan itong ganitong pangyayari na sa bagay ako, wala namang, wala namang ano, wala namang nag-aakala na mangyayari ito.
Isa sa mga pangunahing sanhi ng soil erosion ay ang deforestation. Isa sa mga dahilan ay ang illegal logging na matagal nang nangyayari sa mundo. Dahil sa pagkaubos sa mga puno, sa katagalan, humihina ang lupa dahil wala nang kumakapit dito. Ang resulta, pagguho ng lupa tuwing may pag-ulan o lindol. Ito rin ang isa sa mga dahilan ng pagbahang nararanasan natin ngayon.
Yan ay ang naglalaro sa akin. Una, kalikasan talaga yan ay, pero may kaakibat dyan na gawa din ng tao. Kasi itong bundok na ito, yung pinatag na yan ng kalsada. Isa rin yan sa mga naging dahilan ay.
Ano, walang madaanan ng kanal. Lumambot ang ilalim. Umagos ang tubig.
Tapos ito namang along the release, dapat yan kasi danaw, malaki ang kanilang ano, kanal na open dapat. Walang takbuhan ng tubig. So ang nangyayari siguro, yun na lang overflow, nai-stuck ang tubig. Tapos ay yung pang ibang kabahayan, ay yung harapan nila ay gusto nila ay patag. Ayaw nila nung may kanal. Walang tatakbuhan ng tubig, may stuck.
Gaano katagal na po yung bahay?
Ano po, yung mga ano siguro, mga thirty-five years, forty, ganyan.
Habang tinitingnan natin ang mga bundok, mga ilog at karagatan, hindi natin maiiwasang mapansin kung paanong ang kalikasan ay patuloy na nagbibigay sa atin ng yaman. Mga punong nagbibigay ng hangin, mga ilog na nagbibigay ng tubig, at mga lupaing nagbibigay ng kabuhayan sa atin.
Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, unti-unti nating nasisira ang mga biyayang ito. Hindi lamang dahil sa kalikasan, kundi dahil sa mga taong mapang-abuso at sarili nating kapabayaan. Ang kalikasan ay isang paalala ng ating koneksyon dito sa mundo. Kaya't alagaan natin ito dahil tayo rin ang magbebenepisyo. Ang kaligtasan ng ating kalikasan at ng ating kinabukasan ay nakasalalay sa ating mga kamay. This is Juan, and that's a story.